Ito ang kaisa-isang kilalang litrato ng isang tao na kasama ang Idaho Giant. Isang misteryosong nilalang na pilit itinatago ng estado ng Idaho. Higit 10 talampakan ang taas nito, at ang Idaho Giant ay isa sa mga pinakahiwaga at kakaibang nilalang na kailanman ay gumala sa lugar. Nagsimula ang kwento sa isang magsasaka na nagngangalang Robert Cook. Isang gabi, siya ay nag-iikot sa mga burol malapit sa kanyang sakahan upang tiyaking walang mga hayop o iba pang posibleng panganib na papalapit. Ngunit habang siya'y dumadaan sa isang masukal na kagubatan, bigla niyang narinig ang isang malalim at umuugong na ungol. Iba ito sa lahat ng tunog ng hayop na kanyang narinig noon. Ang ungol ay tila alingawngaw ng isang dambuhalang nilalang, parang babala na huwag nang lumapit. Pagkarinig niya nito, hindi na nagpatuloy pa si Robert. Sa halip, agad siyang bumalik sa kanyang sakahan. Kinabukasan, natagpuan ni Robert ang ilang napakalalaking bakas ng paa sa niyebe malapit sa kanyang lugar. Ang laki ng mga bakas ay sobra para maiugnay sa kahit anong mailap na hayop. Bilang pakikiisa at pagpapakita ng kabutihang loob, nagpasya si Robert na mag-iwan ng ilang tupa malapit doon. At gaya ng inaasahan, ng gabing iyon, misteryosong nawala ang mga tupa. Tila naramdaman ng Idaho Giant ang tityang kabaitan ni Robert at bilang kapalit, pumayag ito na makuhanan ng isang napakabihira at mahalagang litrato.